Yes, good day mga boss at saka kay ano, special shout out. Ah, special to, mainit-init pa habang umuulan dito sa amin sa Quezon. O, dito sa Batangas, malapit din naman to sa Quezon. O kaya naman, shout out nga din po pala kay Tata Baguio five seven six. Shout out po. Ay, hello nga po pala sa mga taga Baguio dyan. Ah, ingat po kayo, maulan ngayon, baka inuulan din kayo dyan. O malamang inuulan din kayo dyan dahil mas malapit kayo sa uh, maulang lugar. Diyan ang punta ng uh, Bagyo. Hindi, bagyong lugar, bagyong ano pa, panahon pa. So ingat po kayo dyan, prone po kayo sa mga landslide, ingat-ingat po. Shout out po kay Tata five seven six. Tama nga ba? five seven six. Basta shout out po sa lahat ng mga taga Baguio at saka kay Boss Tata. Shout out po. Maraming salamat. Shout out and shout out sa lahat ng mga taga Baguio. <laughs> Ay dito sa Luzon. Shout out kay Annex Annex Ong, taga Davao. Yan, shout out sa iyo, boss o madam Annex Ong. Ingat po kayo dyan, baka dyan ay naulan din. Ay ingat po kayo. Gawa nandito sa amin ay napakalakas ng ulan. Halos um, minuto lang ang tinitigil at mamaya ay naulan na uli. <clears throat> So shout out sa inyong lahat. So maliban dyan sa shout out na yan kay Madam o kay Sir Annex Ong, ay shout out na din sa lahat ng mga taga Davao. Yan, shout out po sa inyong lahat. Salute, salute sa lahat ng mga followers natin dyan sa Davao. Tapos, uh, maidagdag ko na din dito sa ating shout out na ito. Hindi ka nung una, nung huling upload ko, may upload ako na kung ano ang gagawin nyo pagka ganitong nag-uulanan, kung anong gagawin nyo sa motor nyo para kayo ay hindi tumirik. Binanggit ko doon na basahin nyo ang inyong motor. Tapos, pagka yun ay namatay, hanapin nyo yung problema ngayon kung bakit siya namamatay. Dapat mahanap nyo yun. Dahil pag hindi nyo yun nahanap at ibiniyahe nyo, inabot kayo ng ulan, naku po, ay delikado, magtutula kayo ng hindi oras. Magtutula kayo, sigurado yan, one hundred percent. Danas, danas na danas natin yan sa ating mga biyahe. Ako ay malayo din ang binabiyahe papunta sa trabaho. Tapos minsan ay may lakad din ako. Pupunta ako sa iba't ibang lugar. Mga kamag-anak ko, mga kaibigan, tropa, kainuman, at kung ano-ano pa.
Danas ko yan. Uh, dinadanas ko ang malakas na ulan na halos hindi na ako makapag-drive. Napakasakit sa mukha yung tama ng malakas na ulan. No, yung ang lalaki ng patak na ulan, tatama sa mukha mo. Yan, dinadanas ko yan. <clears throat> Excuse. Siyempre, palibasa nga yung ating motor ay kondisyon, ay hindi tayo inaabot ng tirik. Pero minsan inabot na ako. Kaya nga natuto ako. Kaya binibigay ko na din sa inyo yung tips kung papaano kayo ay hindi titirik pagka kayo ay nasa biyahe. Yun yung ginagawa ko ngayon na natutunan ko na sineshare ko naman sa inyo. Uh, nakikita ko nga dito nga sa amin sa Luzon, bakit kayo taga Mindanao? Dito sa amin sa Luzon, habang nabiyahe ako, dadrive ako eh. Habang ako ay nabiyahe, tika nadilim. Baba natin. Yan, yan, yan. Habang ako'y nabiyahe, may nakikita akong mga nagtutulak ng motor, eh, hindi ko naman sila matulungan. Gawa ng syempre, eh, nagdadrive din ako. Tapos eh, mababasa ako. Eh, hindi naman pwede yun. Uh, tsaka meron akong sakay, uh, company driver tayo eh. Meron ako sa hindi ko sila pwedeng tigilan para lang matulungan. Buti sana kung ako'y nakamotor, matutulungan ko sila. Kaya nga sabi ko, ay ano kaya at ako'y mag full-time vlogger na lang para ang gagawin ko ay yung bibiyahe-biyahe na lang ako, tapos itutulong ako sa mga nangangailangan na para pagka yung may makita akong tumirik na sasakyan, tutulungan ko. Okay na din yun, vlog na din yun. Para hindi na tayo magtrabaho. Full time na lang tayong vlogger para uh, tuloy-tuloy yung serbisyo na naibibigay ko sa inyo. Uh, alam nyo ga na iniisip ko din naman kayo lagi na alam ko naman dahil sa fifty-nine thousand subscribers, magsi sixty thousand na tayo, ay hindi na biro yung yung gang parang sixty-nine thousand o kalahati man laang nun ay umaasa sa mga tips na ibibigay ko. Kaya sabi ko, teka muna, ang dami na nito. Nakakahiya naman kung titigil ako tapos uh, makakahanap sila ng ibang ibang nagbablog tapos hindi naman sila satisfy sa mga binibigay na tips. Kaya sabi ko, kailangan kong mag full time para Para may pagpatuloy ko yung aking ginagawang pagbablog, gawa ng sayang naman. At saka syempre, hindi naman tayo panghabang buhay sa trabaho. Baka nga mamaya, pagka ako ay nag full time, ay mas malaki pa ang aking kitain kaysa sa aking trabaho. Posible, posible mangyari yon. Tapos ayan, maliban doon sa aking mga sinasabi, at ang aking video namang ito ay for shoutout lang dahil nga naulan, tapos nakita ko ay from Davao pa si Annex Ong. Annex Ong, tama nga baga? Basta yan, Annex Ong, ilalagay ko na lang dito, Annex Ong. So shoutout po sa inyo, boss o madam Annex Ong, maraming salamat sa inyong uh, pagtitiwala at uh, sana may share nyo din yung aking mga video sa inyong mga tropa, sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso. <laughs> Lahat na i-share nyo na at para tayo ay mas lalo pang uh, madagdagan at ganahan ng inyong Boss Ariel na mag-vlog na lang kaysa magtrabaho, dahil ang ating pagbablog naman ay trabaho din naman ito. Kaya lang ay di siyempre iba yung trabaho na pinasusweldo ka tapos meron ka pang benepisyo. Dito kasi sa atin sa YouTube ay talagang sasahod ka lang ng sasahod, di bahala ka na sa sarili mo. Iba pa rin yon. Kaya nga nagdadalawang isip ako na mag-resign sa trabaho tapos magbablog na lang ako. Ay sayang pa rin naman. Kaya lang kung talagang maraming marami na kayo at malaki na ang sinasahod ko, <laughs> malaki na nga. Malaki na nga ga. Sana all, malaki na. Ay ako ay mag-aano na lang, magbablog na lang, tapos nakapirmi pa ako sa amin. Pwede ako mag-travel vlog. Ang ating YouTube channel naman ay pwede tayo mag-travel vlog eh. Nakalagay sa ating uh, description ng ating channel ay travel vlog, moto tips. Yun, mga ganon. Kaya pwede tayo mag-travel vlog. Basta, ano, hindi siya nalalayo sa pagmumotor. Pwede tayo. Yun ang ating pwedeng gawin. Tapos ano pa ga? Ayun. Yun na lang. Kamusta na lang kayo dyan sa Davao? Okay, kamusta na lang kay Jet Li? Kay Jet Li nga ba? <laughs> Taga riyan po ba si da sa Davao si Jet Li at saka si ano, si Mayor Duterte, ang ating president. Ang ating butihing presidente ng Pilipinas. Davao ba yun? Tama ba ako? Taga Luzon ako eh, kaya hindi ko kabisado. So ayan, shout out sa'yo, Annex Ong from Davao. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa lahat ng ating subscribers, sixty-nine thousand Mag sixty-nine, mali naman, mali. fifty-nine thousand <laughs> subscriber. Magsi sixty. Yun, pasensya na po. At medyo lutang pa ang inyong lulo. So maraming salamat mga boss. Shout out na lang po sa inyo lahat. Maulan ngayon, ingat kayo. Madulas ang daan. Ingat din kayo sa mga lugar na mabundok at baka mamaya ay may slides, may mga slide diyan, landslide pala. At uh, ingat din sa mga mabababang lugar. Baka mamaya ay baha dyan. Ingat po kayo, ingatan nyo ang inyong mga motor. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.